So, magandang araw sa inyo. Welcome back sa channel natin. Doon sa nakaraan natin video, pinag-uusapan natin yung unang paraan kung paano makatipid. Yung unang paraan kung paano makatipid sa pagtatayo ng sarili mong bahay. Tatayo ang dream house mo. So, napag-usapan natin doon at nirecommend ko sa inyo yung D I Y. Do it yourself. Tryhin mo na. Kung may konti ka lang na alam, may skill ka na konti, at alam mo yung proseso ng paggawa, pagtatayo ng bahay mula pag-layout ng foundation, alam mo yung bakal na mga gamitin, alam mo paano maghalo ng simento, okay? Gaano kalaki yung gaano kalaki na bakal ang gamitin mo, okay? Para marunong ka gumawa ng anilyo. Huwag kang mag-alala kung hindi ka gaanong marunong o wala ka gaanong alam, o mag-umpisa ka na ngayon. Napakarami nag-upload sa YouTube. Dito mismo sa YouTube, sa mga Facebook, nagturo kung paano mag-D I Y ng sariling bahay. So, yun yung napag-usapan natin noong nakaraan. Okay? Yung pinakamatipid na paraan na pagtatayo ng bahay. Ikaw na mismo may-ari ang gagawa. Kumuha ka na lang ng katulong, tagahalo mo, tagahatid ng halo mo. Okay? Yun yung, yun lang ang babayaran mo. Yan. Yan ang recommendation ko. Pinakamatipid na paraan sa pagtatayo ng bahay. Dito sa pangalawa natin video, ito yung pangalawang paraan para makatipid ka. Okay? Dito, ah, kailangan nyo magtanong. Okay? Huwag kayong mahiyang magtanong. Maraming nagtatayo dyan na mga kapitbahay mo, basta dyan sa lugar nyo, sa barangay nyo, ng mga bahay, mga simple house. Okay? Tanungin mo. Sabihin mo, kumuha ba kayo ng building permit? Lalo na kung bahay mo, mala-, malayo naman sa city, itatayo mong bahay mo ay medyo malayo naman sa city. Tulad dito sa amin, tulad dito sa dini-D I Y ko rin na sarili kong bahay, no need na yung building permit niya. Ibig sabihin niya, hindi mo na kailangan yung mga architect, mga engineer. So, kung wala ka pang idea kung Gaano kalaki ang itatayo na mo, mo na bahay, wala ka pang floor plan, huwag kang mag-alala. Napakaraming nag-upload sa Facebook, sa YouTube. At kumpleto pa ang ilan dyan. May floor plan na, may electrical plan pa. Marami dyan. So, pwede mo yon i-revise. Ang payo ko lang, kumuha ka lang idea. Hindi mo talaga gayahin. Pero kung nagustuhan mo ang nakita mong plano, pwede mong gayahin. Pero kung medyo may konti kang baguhin, pwede mong baguhin. Ito lang yung plano ko. Bago mo simulan yung uh, pagtatayo mo ng sarili mong bahay, uh, bago mo simulan, siguraduhin mo muna yung floor plan mo para hindi pa ulit-ulit. Kasi mahirap yan habang kasi habang kasi mahirap yan habang ginagawa mo yung bahay mo, maraming naglalaro sa isip mo na babaguhin. So paulit-ulit yan. Kailangan i-sureball mo na yung floor plan mo bago mo simulan. Okay? Ito pa yung dapat mo i-sureball. Yung dapat mo siguraduhin. Ito, dapat mo siguraduhin to. Yung electrical mo. Okay, kung walang electrical plan, yung floor plan mo, pwede mong gawan yan. Kung saan mo gusto ilagay yung ilaw. Actually, yung mga switch, automatic yan sa pinto yan. Nasa pinto yan. At ang taas ng mga switch na yan is one forty centimeter. Okay, one forty centimeter. Sa, sa mga pinto yan. Yan. Kaya pwede na ikaw gumawa niyan. Okay, kung, kung hindi ka marunong mag-wiring, mag-building wiring, alam niya ng mga foreman. Okay, kung kumuha ka ng mga gumagawa, kahit mga mason alam yan, alam nila yan. Nasabihin mo, may ilaw ako dyan, dito may switch. Lalagyan agad nila yan ng abang na tubo. Yung switch mo, yung saksakan mo, yung outlet mo, lalagyan niya. Pag tinuro mo na ito yung plano ng electrical, dyan. O, alam na nila yan. Lalagyan nila ng abang na tubo yan, ng flexible hose. Yan yung sinasabi ko na isureball mo, isureball mo. Siguraduhin mo na hindi mo na babaguhin yung floor plan mo. Hindi mo na babaguhin yung electrical plan mo. Ah, ay, nagkamali ako. Kailangan dito pala yan. Yan. Hindi na yan kasi aksaya sa oras yan, aksaya sa panahon, aksaya sa trabaho. Magsasayang ka kasi imbis gagawin mo na yung ibang bagay doon, gagawa na yung karpintero mo doon sa isa, nagtitik-tik pa siya. Kasi binago mo yung plano mo. Kaya dapat siguraduhin mo yan. Yung mga plumbing mo, abangan mo na rin yung tubo sa lababo mo. Okay.
Siyempre, nakaplano na yung septic tank yan bago mo umpisahan yung bahay mo. Okay? Kaya yan dapat yung mga i-sure mo. Kasi sayang ang panahon. Pag binago mo yun, binago mo yun, ang daming masasayang. Baba, magkano agad yung labor ngayon ng karpintero. Imbes, imbes doon na, doon na siya sa isang part gagawa, ay nagtitiktik pa siya doon. O dahil sa binago mo yung plano. Kaya para makatipid ka, tatlong paraan. Magtanong ka muna kung kailangan ba dyan building permit sa lugar nyo. Hmm. Dito sa amin, doon sa bahay na pinapagawa ko, hindi naman, hindi na kailangan. Diba? Kahit dito nga sa banwa namin, mga city, basta simple house ang ginagawa, walang dalawang palapag, walang tatlong palapag, hindi na kailangan. Kaya no need ka ng mangailangan ng mga architect, mga engineer. Kaya yan, yan, tipid ka dyan, tipid ka dyan. Pangalawa, pangalawa, sure ball mo yung plano mo, floor plan mo, electrical plan mo, plumbing mo. Okay? Ikaw na mismo gagawa. Yan, recommend ko. Tipid niyan. Sure ball mo. Sure ball mo bago sta-, start mo ang construction mo. Okay.
Huwag mabilog, pera mo.
At yung pangatlo, ikaw mag-manage. Kung ku-, kung kukuha ka man ng, ah, karpintero, siguraduhin mo na may alam siya sa electrical. Kumuha ka ng mason, siguraduhin may alam siya sa electrical. Para abangan niya na ng mga tubo yung pagdadaanan ng electrical mo. So, yun lang. Yun, tatlong paraan ngayon na uh, makakatipid ka. Okay. Ah, sa susunod nating mga video, ah, tingnan pa natin kung paano tayo makatipid. Marami pang paraan para makatipid tayo ng halos mga fifty percent sa pagpapatayo natin ng bahay.
Hindi ka ba yan mag-agtukakon? Ha? Ina kay napatakot ina ha.
So, sana malaking tulong to sa inyo, lalo na dun sa mga nagtitipid, ah, paplanong magpatayo ng bahay. Siyempre, mahalaga ang pera. Gusto natin makatipid din kahit paano. So, huwag niyong kalimutang subscribe ang channel natin.